So yun guys, namumula na yung ating alimasag. So lalagyan natin ng suka guys. Ito yung suka ko guys, yung suka na timplado. Yun guys, lahat na natin guys, kakunti na naman yun. So lalagay ko natin guys yung kakanggata. Yung gataan ng nyug guys. Para masarap na siya guys. Yeah, nakakalanta guys. Buhay pa guys. So lagay ko na guys. Ito na. Ayan. Guys, bigyan na natin. Guys, din haluin natin guys ng konti. Ayan.
Ano lang mga
So yun guys, lagyan natin ng asin.
Sige, galing yan.
Huli ako. Nilili ako eh.
Hoy! Ala! Ala! Yan ay naplaga na! Ang tanga naman na rin batang. Mm!
Malasa! Masarap!
Na, napag, lamas-lamas na yun ni daddy mo!
Lasang kamay ni tatay. <laughs>
Lasa niluluto pa ulam.
Ang sarap niyan, be.
Niluluto pa.
Wow!
Ang sarap niyan, be.
Wow.
Masarap.
Hindi naman ikaw nakain ito.
Nakaka-high blood na ako. <laughs>
Sakit pa nga, sakit pa nga ng bato ko eh. Parang...
Ah! Tamo yung gulok.
Yung kutsilyo oh. Ano gayaan?
Ah! Oh!
Kutsilyo pala.
Tata! Ta!
Mm.
Wala pa pala tutoy. Mamaya ka na kumain.
Ata!
Mamaya ka na kumain.
Mamaya na ikaw
Wow!
Ala, ikaw palang jacket mo
kain.
Wow!
nabasa. Uli.
Wow!
Hindi.
Wow!
Hoy! Yung kaya po ng apron mo, kuya na, saan kaya po yung apron at yung dalawang ano?
Wow! Wow!
Malagbalik, <laughs> baligtad ka naman dyan. May pag-akit ka pa.
Ayan. Tunin. Tate.
Mm.
Mama.
Wow.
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 Kain.
Mamaya, di pa nga luto.
Ito. Ito. Ata. Ah.
Daddy, daddy, two.
Dede bento.
Ma? Baby, two, ego. Bing, bing. Daddy. Wow, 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 wow.
Wow.
Ay.
Ouch! Init!
Hindi.
Init nga po. Hawag!
Ay, tatay. Tatay. Mm, mm, mm.
Mm, sarap.
Mm, two. Mm, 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 oh.
Mm, mm, mamaya. Wag.
Uy!
Wag!
Eh, eh. Dapo!
Wag dyan.
Ato! Ato! Daddy! Daddy! Yeah! Yain!
Mm, yain.
Ain!
Mm, yain. Hindi ko kalabaw. Mm, yain.
Wow!
Mm, baw. Baka.
Hindi!
No, kalabaw. Kalabaw, baka.
Hindi.
Ano, kambing.
Hindi.
Ano? Manok.
Opo. Ano?
Manok. Ano?
Ano?
Manok.
Hindi. Do. Do. Daddy. No. Daddy.
Hmm.
Mm.
Hmm.
No, no.
Hmm.
Ito.
Hmm, lakad.
Eh, eh, mm, no, two.
Kain. Kain ah. Hmm. Huwag ng plato. Plato ka pa.
Mm, mm,
Wag na, wag ng plato.
ay, mm,
Ay. Wag na magplato, yabang ka eh.
init.
Hindi yan mainit.
Eh, ito.
Kaya mo yan, yabang ka eh.
Nam.
Sino mang yabang? Hmm. Huwag maalunukin yung buto ha. Ah. Kupal ka.
Ah.
Sarap! Sarap ka?
Mm.
Ha?
Opo.
Sure ka?
Ah?
Sarap?
Opo.
Uwe! Yabang mo naman dati.
Ah? Tay. Tata. Dati.
Mm, sabaw.
Tita.
Mm.
Tita.
Mm. Mm. Lad. Mm. Lad.
Ah.
Papalitan mo kay mami, kay mamsi. Mm. Lad.
Papa. Dati.
Yan guys, luto na guys.